So, ayan, good morning mga bossing. Ayan. Activity natin ngayon mga boss. Magbo-boat riding naman tayo. Ayun na ibang ka natin mga bossing. Oh, kaway kaway! Ayan, lulusong na daw. Ay! Basa ang panty!
Medyo may malalim, may mababaw.
Ayan mga bossing, sasakay tayo ng bangka ngayon. Magbo mag-island hopping tayo mga bossing.
Sige, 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 dyan lang po yan. Ako na pong bahala dyan. Sige, ako na pong bahala dyan.
Sige, hawakan ko yung Eh! Ayan, hindi na, sasakay tayo ng bangka. Naghina tayo.
Ayan na, dyan na lang tsinelas ko.
Mahal, ano ba?
Bahala ka dyan.
Tulungan, bitawan mo yung mani na hawak mo.
<laughs> Ayan, oh, sakay na sila.
Tumakas na tayo, takasan na natin ang mundo. Magtago papalayo sa mas tahimik at payapang mundo. Bumubulong ang hanging amihan at huni ng ibon. Dumudulog at tinatawag na tayo ng bundok.
Ayan. Ayan. Lumilima ka na dyan, oh. Lumilima na.
Tumakas na tayo, takasan na natin ang mundo. Magtago papalayo sa mas tahimik at payapang mundo. Bumubulong ang hanging amihan at huni ng ibon. Dumudulog at tinatawag na tayo ng bundok.